Buti na tinakaupo na ako ah. Buti nakaupo na ako, Lola.
Pagod ka na?
Yes.
Suspect, tumaba dahil sa itlog.
Suspect, suspect, hindi matalino pero hindi naman ano, naghugas ng plato.
Oy, ikaw rin wala. Ano?
Suspect, suspect. Gusto magsopon pero hindi naman magsulat, hindi naman marunong mag ano, sulat ng pangalan.
Boom! Suspect, suspect, nag-exercise daw pero lalong tumaba.
Hindi naman. Kala mo panis.
Parang panis, eh, no?
Hindi. Babe, yung french fries mo, oh. Kay Maymay. Yan. Kay GLA french fries. Kay Bobby, ito, oh. Egg. Tsaka yan. Tsaka french fries. Sa akin, puto, kape. Tapos may egg. Kay ito, buy one take one na burger. Ganun din kay Jason. Ito, kanin talaga to. Kasi nagpapadede siya. Alpa pala kami, oh. Pandesal.
Guys, tama, ito suspect to eh. Kay GLA to eh. Suspect, suspect. Si GLA ay marunong magsupon pero kapag sa pangalan, tulala.
Ikaw, Ribat.
Suspect, suspect, si Madeline. Napakagaling bumasa pag Brookhaven, pero pagbasa sa papel, boom, tulala!
<laughs> Ikaw, Ribat. Ribat.
Suspect, suspect si GLA pangit. Na. Ako ya.
Oh. Sabi mo, suspect si Bobby, ano?
Pag sa Brookhaven, ano, nagpapalit ang skin.
<laughs> Nagpapalit ng skin.
Ako. Suspect, suspect si GLA kapag sa sopon, Brookhaven, magaling. Pero kapag sa magsusulat pangalan, magbabasa, magsuschool, iyak-iyak, we, we, we. Boom. Dapat tulo ang pikon. Doon ka sa kanto magpalobo ng sipon. Kan kan backdoor.
Ito, siling. Ito, siling pangsigang. Siling native. Meron na tayo niyan eh. Lagundi.
Dito sa mga sili daw magkano? 150 lang, sir. 150.
Berry!
Ulit matalong.
Ayoko ng talong.
Talong ba eh? Sili.
Sili.
Akin dyan!
Shh! Huwag kayo dyan.
Kanina, Lola, may bee dito. Nagkinukuha siya, honey.
Tanglad ba?
Kuha niyo siya, oh.
Wala eh.
May purple
Ayoko ng cactus. Wala no. Tanglad lang. Ay ano lang. Mga halaman lang.
Mami! Ito tayo.
Wala sila eh.
Wala.
Tanglad.
Baka dun yun sa harap.
Doon lang yan sa harap eh.
Kasi dun yung mga pangtanim na ano talaga eh, pangbahay. Diba?
Ay ito oh, tanglad.
Saan?
Ito oh.
Ayun pala eh.
Ito no.
Ano yan?
Wow!
Tanglad to?
Ito kalamansi oh.
Saan lang?
Ay, tanglad ba yan? Ano yung mga aligasgas?
Hindi. Kinuha kami.
Amoyin nyo.
Ama,
Hindi, anuhin nyo. Pingasin nyo. Amoyin nyo.
ikaw mama, ba't ko Ay, hawakan mo lang iyo.
May dadala nga ako oh.
Tanglad, hindi. Hindi yan tanglad.
Hindi po yung tanglad. Yung parang
Tanglad! Tingnan mo, amuyin mo. Tanglad, oh.
hindi.
Ah, oo, tanglad.
Tanglad!
Tanglad siya, tanglad.
Tanglad, di ba?
Tanglad.
Tanungin mo nga na kung magkano.
Kuya, eh.
Doon, huwag kayo magsigaw dyan. Ano yan? Hindi yan pwede kainin ng ano yan. Ampalaya.
Kuya, magkano po sa tanglad?
Ay, dito yata eh. Magkano po tanglad niyo? Ha?
Yang kwan na yan. 80 yan, ma'am.
Ito?
Ano daw?
Siya, tanglad ba to? Ay, hindi pala.
Citronella.
Ay, panglamok.
Mm. Uy, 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 uy!
Halika na. Asan na si Jason? Shh! Huwag na makialam dyan.
Dito, sa talaga
Halika na, wala. Nandun nga yun sa ano.
Lola, sunod ka sa akin.
Halika na, May!
Ha?
Ito.
Hindi nga yan. Halika na, halika na. Uwi na tayo.
Sayang.
Wala ko.
Wala eh. Hindi daw, citronella daw yun.
Ano ba yung paghiwa-hiwalay yung
Pag ano, pang ano daw ng lamok.
Aliyah!
Hi!
Ganun pala para umamo.
Hi!
Ganun pala para umamo.
Halika na, halika na. Di alay!
Ba't si Bobby na may hawak ng mabigat?
Bobby ha, may sasakyan.
Mami.
Bobby! Bobby! Huwag kang hawak-hawak.
Magasgasan yan, Bobby.
Ka! Bobby! Ito, ulo talaga yung bata.
Bobby! Dito kayo sa akin.
Dito nga kayo kay Lola.
Nakatayo lang sa court, tapos paglakad-lakad lang sa lupa.
Nagsusungit ba sa'yo?
Hindi.
La, sige.
Bye.
Ma, JLA.
Nandito na.
Ay, si JLA, hawakan niyo.